Ngayong gabi mga idol at masarap na naman yung ulam natin. Siyempre tulingan na tinola at pinirito. Shout out pala ako kay Sir Giovanni, binigyan tayo ng t-shirt galing yan sa Thailand. At pag uwi ko sa bahay mga idol, galing sa aking trabaho, lumabas pala kami ni Missus mga idol kasi bibili kami ng pan at saka yung ulam namin ngayon sa hapunan. At nagkita pala kami ng pinsan ko mga idol, taga Tanza, Cavite sila nakatira noon. Shout out pala sa lahat ng taga Tanza, Cavite dyan. Alam niyo mga idol, swerte tayo ngayon kasi nakabili tayo ng tatlong piraso sa halagang isang daan lang yan mga idol ng isdang tulingan. Siguro mga idol sa ibang lugar dyan o sa inyong lugar, siguro mahal na talaga yung isda na ganito mga idol. Paki-comment na rin po mga idol kung saang lugar yung pinakamurang bintahan ng isda ngayon at kung anong masarap na luto rin ito mga idol sa inyo. Sa akin kasi mga idol, ginawa ko na lang ito tinola at pinirito. Pero mas masarap siguro ito mga idol kung lagyan natin ng gata mga idol. Pwede rin ito mga idol no, adobo sa gata o gawin nating sweet and sour o yung sarsyado. Yan, masarap yan mga idol. Kayo na lang po yung bahala mga idol kung paano yan lutuin yung isdang tulingan. Pero alam ko mga idol, tatlo lang yung pinakamasarap na luto nito. Yung sugba, tula, kilaw. Yan, parati ko maririnig mga idol sa mga kapitbahay ko, masarap daw. Sana gagawin ko to balang araw mga idol pag makabili ako ng buong isda talaga mga idol. At ito na po yun mga idol, no, siyempre sa shoutout na tayo sa lahat ng mga followers natin dyan na nagmamahal sa atin. Magandang gabi po sa inyong lahat. Shoutout po ako kay Ma'am Ana Bautista Bibers na nagbigay ng ten star. Maraming maraming salamat ma'am. God bless po. At kay Ma'am Arlene Umoyon, nagbigay din ng three star. Maraming maraming salamat din ma'am at sa inyong suporta po. Shoutout kay Sir J D Durano from Tanauan, Batangas. Shoutout din kay Sir Rodel Iclarinal from Zambales. Shout out sir. Shout out din kay Sir Teodoro Maravilla from Santa Rosa, Laguna. Shout out din kay Sir Mark Gregriños from MacArthur, Leyte. Shout out sa iyo sir. God bless. Ingat palagi. Shout out din kay Sir Victor Hidalgo from Parañaque. Shout out din kay Ma'am Ami Angay from Bukidnon. Shout out din kay Sir Nawab Jundam Bakil from Saudi. Shout out sa iyo sir. Ingat palagi. Shout out din kay Sir Napoleon Justo from Davao Oriental. Shout out din kay Ma'am Aisa Muhammad from Riyadh, K S A. Shout out din kay Sir Ronnie Reyes from Calamba City. Shout out from Sir Ramon Solo, Solo Family watching from Switzerland. Shout out sa inyong lahat dyan sir. Ingat po kayo palagi. God bless. Shout out din kay Sir Carlos Iscariasis from Batac, Ilocos Norte. Shout out sir. Shout out din kay Sir Rodrigo Arcinias from Cogeo, Antipolo City. Shout out sa iyo sir. Sa lahat po na shout out natin mga idol, siyempre maraming maraming salamat po. At sa hindi po natin na shout out, sa shout out pa rin tayo sa susunod na mga vlog natin mga idol. Abang-abangan nyo lang po. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi mga idol. Ngayon, balik na tayo sa istorya natin mga idol. Habang kumulo na po yung pinakukuluan nating tubig yun, tsaka yung mga rikado mga idol.
At syempre nilunod ko na pala yung mga isda natin dyan at nilagyan ko na pa rin yung isda na para piprituhin natin ng asin. At hinugasan ko na rin po yung gulay kasi marami din yan sa mga alikabok sa pagbili natin. At pagkatapos kong hinugas mga idol, syempre nilunod ko na yan. At nilagyan ko na rin ng bitchin, pagkatapos kaunting asin at tiktikman ko na rin mga idol. Sakto lang talaga yung lasa. At pwede na yan, kukunin ko na lang yan mamaya mga idol at isasantabi natin, papalamigin natin yan mga idol. At habang pinapalamig natin yung ating niluluto na tinola mga idol, ay nilagay ko na rin po yung kawali, papainitin natin yan kasi lalagyan natin ng mantika mga idol o tinatawag na oil. Siyempre maglagay tayo ng mantika mga idol, kailangan talaga na mainit talaga yung mantika para hindi dumikit yung pinirito natin. Kasi paypaypayan ko lang yan mga idol kasi nakulang talaga yung uling dyan o yung carbon ang tawag dito sa amin. At hindi nagtagal mga idol, nilagay ko na pala yung mga isda natin na pinirito natin dyan kasi limang piraso lang po yan mga idol. Masarap kasi yan siya pag pares talaga yung tinola at pinirito. At pinuntahan ko pala mga idol si Missus kasi sabi ko kunin mo na yon kasi luto na yung pinirito. At pagkatapos mong kunin yan, syempre magkuha na rin kayo ng kanin at kumain na kayo, mauna na kayo kaysa sa akin. At nilagay na pala ni Missus dyan sa mesa, hindi niya alam yung anak pala namin mga idol kumuha na rin ng plato. Ganyan kasi kami lahat dyan mga idol. Kasi kami mga idol, hindi mo na kailangan na utusan pa na kumuha ka ng plato. Kasi ang mga anak ko mga idol, hindi mo na kailangan utusan pa, kusa na lang sila gumagalaw pag nakita nila nanay nila gumagalaw na. Tara, kain po mga idol. Sa lahat po pala ng mga bagong followers dyan, welcome po kayo sa page natin. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyong lahat at tiwala ninyo sa akin mga idol. At ito po ay simpleng ulam ng mga idol. Kahit anong ulam yan, masarap na po yan sa amin. Pinigaan ko pala yan mga idol ng kalamansi at saka yung sili. Masarap talaga yan mga idol, sabaw na may gulay at may sausawan ng sili. Shout out pala ko sa nagbigay ng damit sa akin mga idol na si Sir Giovanni galing Thailand. Shout out pala sa'yo sir. God bless, ingat ka palagi. Kung nakaabot ka sa part ng video na to mga idol, pwede mo rin ito i-follow ang ating page. Welcome po kayo at i-share ang ating video at mag-iwan ng comment para malaman natin mga idol kung saan man umabot ang video natin mga idol. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi and God bless po.